Detalye sa pregnancy ni Coleen Garcia sa kanilang baby number two ni Billy Crawford. Masayang ibinahagi ni Coleen ang magandang balita tungkol sa kanyang pagbubuntis sa kanilang pangalawang anak ni Billy. Proud na ipinakita ni Coleen ang kanyang baby bump habang nakasuot ng two-piece green bikini sa Instagram. Sa isang maikling video, makikita si Coleen na dahan-dahang umiikot para ipasilip ang kanyang lumalaking tiyan. Habang tumatagal ang clip, lumabas ang kanilang anak na si Amari at masayang hinalikan ang tiyan ng kanyang mommy. Isang matamis na sandali na agad sinundan ni Billy. Nilapitan ni Billy si Amari, hinalikan ang kanyang ulo at pagkatapos ay hinalikan si Coleen sa pisngi na lalong nagpatingkad sa kaswitan ng kanilang pamilya. Sa caption ng post ay pinaramdam ni Coleen ang kanyang kasabikan sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang pamilya. Ikinasal sina Billy at Coleen noong twenty eighteen sa isang napakagandang destination wedding at noong twenty twenty ay isinilang si Amari. Ngayong darating na ang baby number two, mas lalong umaapaw ang pagmamahalan at kasiyahan sa pamilya Crawford.